Ayan. So tara na po dito sa Mariwasa, Pasig. Ayan po guys, super sale po dito ang ating lahat ng items. Kaya naman, makakamura po kayo rito kung kayo ay pupunta dito sa Pasig. Ayan po guys, tara na po dito sa Mariwasa. Ayan, so ayan po ang ating binabagyo na po tayo rito guys. Ayan. Ang Mariwasa. Hello! Ayan po, dito po tayo sa Mariwasa kung saan ay namimili at nagsha-shopping. Kaya naman, samahan niyo po ako sa aking pag-shopping dito sa Mariwasa, Pasig. Ayan po, ayan po. Dito po tayo sa Mariwasa kung saan marami tayong promo. Guys, dito na tayo mamili sa Pasig Mariwasa Tiles. Ayan po guys. 60 by 6, ayan sip oh, mura. 60 by 60, 184. Alin? Ang kulay, ang ganda niya. Ang ganda niya. Pansahig. Pansahig sa lababo. Ayan, good morning po. Wala tayong signal. So, ayan po. Shout out po sa ating CMT na si Mama Maricel. Shout out. At ako ay winelcome niya dito sa kanilang CTM Ceramic Tiles and More Pasig dito po. Ayan guys, ayan. Thank you po. At talaga, oh, wala ang signal. No? Ayan. Pipili po tayo ng tiles. Ayan. Wala ang signal. Ayan guys. So, ayan. Ayan po. Napakaganda po ng atin. At talaga naman bagsak presyo po sila guys. So, ang ganda. Ayan. Ayan. Nangangarap po kayo na maganda po ang inyong tiles. At ang inyong, ayan, 15,000 na lang siya. Oh. 19 dati. Ngayon, 15 na lang. So, I like that. Ayan. Ito po, simple lang. Ayan. Ayan guys. So, ayan. Kung bibili ka ng mga line vinyl, oh, sobrang mura po. Dito sa Pasig po, Raymundo. So guys, bibili lang po tayo ng ilang peraso para po sa ating bahay. Ayan. Guys, oh, ang ganda. Murang-mura, 150. Sa ceramics, oh. Bibili po tayo ng ilang peraso. Ang ganda.
150 po. 60 by 60 po. Ayan guys, sobrang mura. Sobrang ganda po ng tiles. Ayan. So guys, ang maganda lang po dito sa 60 by 60 ay isang kabitan na lang po. Hindi na po pera-peraso. So isang bagsakan na lang. Ayan, ang ganda-ganda oh. Biruin mo oh, kamura-mura lang po guys oh. Ayan, so guys, oh, napakaganda. So, kompleto po dito. Hindi lang po tiles ang inyong mabibili. Ayan. So, pansahig. Ang gandang pansahig po oh. Ayan, guys. Hindi tuloy ako makapag ano. Ayan. Kung isang talaga isang bagsakan, oh, 500 na lang sales oh. Ayan. 120. Pahaba po siya. Ah, diba? Menos gastos na sa trabaho. Isang bagsak. Ayan. Ayan guys, oh, sa pintuan naman tayo pupunta. Kung saan nakapakamura po. Balikan. Ayan, may mga binil po din dito guys. Oh. Ayan. So, ayan, napakamura po. Ayan po ang gusto niyo binil. Ayan po. Oh, ayan. Ayan, gusto niyo ng model. Ayan. Gusto niyo ng ito ang mga tiles. Ayan. Ang cute naman. So, ayan, 1.3 oh. Pang wall, 1.3 siya. Oh, 1.3 guys. Ayan. Ito, parang okay ito. 1.3. Ayan po guys, 1.3 po. Naka-promo. Ay, kung ito, pandingding bato-bato para tayo nasa. Ganda din siya. Ayan. Ang dami natin guys. Nananalawahan tayo guys sa gaganda. Nananalawahan tayo sa gaganda ng tiles. <laughs> Ayan guys, ang ganda. Ano na po yung napili nyo? Ayan guys, oh. Pili-pili na po sa gaganda ng ating tiles. Ayan. 98 po ang isa niya. May nakita na ako dun eh. Nalawahan tayo guys. Sobrang gaganda kasi. Ano po? Ito naman. Ang ganda nito guys oh. 94 isa. Ang ganda. Ganda niya oh. Oh, ito. Ito po. Oh.
Ano kaya mga model nila? Ayan po guys. So, ayan. Isa pa. Oh, ayan po. 165. Ayan po guys. 160. Ayan. 118. Isa. Parang gusto ko yun. Parang marmol. 165. Okay, so marmol. 165. Marmol siya. Or 170. Ay, ang ganda din niya, oh. Ayan guys, so ang ganda. Ayan. Ito naman tayo. 65 pesos po ang isa. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan din yung foil. Yung mga model. Ito guys. Ayan, may mga pintura din po sila. Ayan guys, so ayan. Tapos, bahay. Oh, ayan po. 16 by 16. 16. Madison. So, may nakita na ako guys. Swak sa aking budget. <laughs> Guys, ayan. Isang diretsong latag guys, oh. Grabe, isang latagan lang talaga. Wala nang kahirap-hirap. Saglit lang gawin ng ating mga carpenter. Ayan po, oh. Saglit lang talaga nilang ginawa. Ayan guys. Oh, ayan. Ceramic tiles. Dito po tayo sa Pasig City. Dito tayo, shortcut tayo guys. Guys, oh, ayan. So, ang ganda, oh. Nakita na tayo. Marmol. Ayan, may marmol pa siya guys. Oh. Ayan, new design. Ayan ang mga new design. So, ayan po. 75 pesos. Ayan. Ang mga bagong design. Then, punta naman po tayo sa, ayan po ang model ng ating lababo. Ayan guys, so, ang ganda. Ayan. Ayan po.
Ayan. Guys, oh. 10,000. Ayan. Mga lagayan naman po ng plato. Ayan po. Mga stainless. So, ayan. 600 guys, oh. 600. Morning, ma'am. Napili po ako. <laughs> May nakita na ako. Kinukuha ko na po iba. Ayan, guys. Napili na po tayo, guys. Ayan. So, puntahan na po natin yung napili natin para mabili na po natin, guys. Oh, maganda. 60 pesos. 40 by 40. Doon tayo sa ano, sa marmol. More tiles po dito sa CTM Raymundo Pasig. Ayan po. Meron din po siyang mga grout. Ayan. Meron din po siyang chang. 107. 18 pesos. Ito yung bili namin. Ito yung mariwasa. Ayan po. Grout na. Doon. Ayan. May mga dinigdig po siya. Ayan, may mga mariwasa floor. 500. 67. Ayan po, oso.
Okay na, ma'am.
Ayan po.
Okay na po.
Ayan guys,
Pala eh, ito pala tatanggalin lahat.
ayan guys, okay. Naikot na po natin ang buong, ano, talagang hindi pa ho lahat. Sa dami. Sa dami guys, talagang mananalawahan po kayo. So sale po dito, big big promo. Ayan guys, kaya naman, punta na po kayo dito sa CTM Pasig Mariwasa. Ayan. Sobrang mura at saksakan ng ganda. Makakapamili po kayo. Ayan po guys. So, ayan. Guys, yan po yung napili natin. Ang marmol. Ayan po. Oh. Ceramic po siya. So, yan guys ang napili ko. Ayan po. Ito po ang ating kukunin. So, ayan. Ano pa? Ayan guys. May napili na tayo para sa ating small kitchen. Ayan guys. So, 98.50 lang po siya.
So, ayan, kung gusto niyo pong mamili dito sa Super Tile, Super Sale, ito po sa Pasig. Ayan po guys. Ito naman yung bibili nyo guys. So, ayan, 15 pesos. So, naka-sales po siya. Naka-sale. Ayan, 15 pesos. So, ayan, mga kulay blue. So, ayan po. Ayan, 135 po siya. Guys. Ito lang, sir, ha. Ayan, guys. Ayan, oh. Pili-pili na po kayo rito, oh. Napakaganda.
Ma'am, malababo, ma'am.
Lababo, sir. Lababo. Tingin-tingin tayo ng lababo, sir. Ayan. Dito po tayo titingin ng lababo natin. Oh, napakaganda ng kanilang lababo.
Malaki, may maliit, ma'am. Alis 20 tayo din, ma'am.
Ang lababo ko, ayan. Ganyan po ang presyo nila.
Ma'am.
2,000. Yan na ba yung sale, sir?
May bawas pa po yan, ma'am.
Wala na ba tayong, ano, baka lumiit pag binawasan mo.
May bawas po, ma'am. Mas maliit.
<laughs> Lumiit yung presyo pala.
Ito, ma'am, 1, 2. Ito yung mga 1, 2.
Ayan. Ayan, guys. So, magkano ito, sir?
Fitting. 1, 2, 79 na lang. May fitting.
1, 1, 2. Pero nakalagay dito 1, 5.
Oh, less na po yun.
So, 1, 2 siya, guys. So, ayan. Tapos, ito, try natin tingnan. Alin pa?
Ito pa, ma'am.
Ikot-ikot pa tayo, guys, ha. Ayan, pili-pili po kayo dito. So, maya-maya ay makakapamili na tayo ng ilan-ilan. So, ayun, guys. Thank you, thank you sa, ayan. Ito rin po. Ito. Merong ano.
Hindi na ako nakapag-almusal. Kumain lang ako dito ng ano.
Kompleto na isang set. Pag isang set, sir, magkano to?
Isang set. Ay, yung grip ko po yun, ma'am.
May gripo na rin siya?
Hindi po, ma'am.
Ah, hindi kasabi talaga. So, ito lang.
Opo, yung fittings lang, ma'am.
So, magkano siya, sir?
Bali, ma'am, nasa 29 na lang. 29.
Ito na. Ayan, guys, oh.
Less 20 po tayo ngayon.
Pero, alam mo, maliit kasi yung aking lababo. Kaya, ganun lang yung akin. Ayan po. So, ito naman, medyo malaki siya, guys. Ayan, ang ganda na at.
Ito, ma'am, oh, maliit na malapad.
Ito naman, medyo mahaba siya.
Yes, ma'am. Ano siya, pares din po siya.
Medyo mahaba.
1 to 79 yan.
One.
279. Pares siya ng isa.
Ah, okay. Ayan po, guys.
3 fittings na din po.
Ayan po. Ito. Alin pa? Dito pa. Ito lang yung mga ano. Ayan, tingin-tingin pa tayo, guys.
Sa loob, ma'am, mas marami.
Ah.
Ma'am, oh. Less 20 tayo ngayon.
Ayan, naka-sale po siya. Kaya guys, nakakamura po kayo dito sa ating area dito sa Pasig, Raymundo. Ayan po guys. So, ang ganda. O, di ba?
So, yun na lang dalawa ang aking naisip, ha.
Bakit?
Guys, nandito na tayo sa ating lababo, sa silk. So, punta naman tayo sa tiles. So, ito lang ating pupuntahan. Guys, ayan. So, ayan, napakaganda. Kompleto na po siya sa halagang 1.5.
Gripo na lang pipili kayo.
And then, ito po ay meron po tayong promo.
Chrome, stainless, alloy.
So, tingin-tingin pa tayo guys kung ano pa yung pinaka ano, mura-murang gripo.
Mura-mura. Ito mura-mura na.
Saan yung mga mura-mura nyo guys?
645.
645 less 20.
Less 20 pa. Ito, 495.
Ito, 495 less.
495. 300 plus na lang yan. 20 din.
So, magkano?
300 plus. 300 plus na lang.
300 plus.
Chrome lang yan, ma'am.
Ayan guys. Ayan, 300 plus na.
Pero matibay naman din.
So, oh. Less 20% po sa ganitong gripo. Ito po ay tumitingala. <laughs> Ayan guys. Oh, diba? Ayan, ang ganda, diba guys? So, kumpara dito. Kaya, ayan. Nasa inyo na po kung ano po yung gusto nyong gawin. So, naka-promo po siya ngayon. Guys, ayan. Ang ganda, diba? Oh, 900 ngayon, 700 na lang siya guys. So, ayan na. So, ako nag-iisip pa ako kung ano yung bibilihin ko. <laughs> Dahil wala akong budget. <laughs> Kayo rito, ayan. Marami po ito. Yung mga lababo. Pero may napili. Ito naman maliit siya. Ayan.
Hanap siya yung pang ano daw, yung pang saksakan daw ng washing machine.
Yung saksakan na ano, ng washing machine. O, di ba may hose yung washing machine?
Yung ginagano lang ito.
Oo.
Yung sa inyo, yung may ano, na kaya?
Kasi nakabili kami, hindi nagtugma, nakailang balik-balik kami.
Yung may parang may nguso siyang pag ano.
Ay, wala.
Ayan, pili-pili na po kayo. Mga gripo, ang gaganda po. Oh. Ayan. Super mura.
Ito! Dito mo isasalpak yung washing mo, ma'am.
Ayan. Ayan. Ah, ayan ba?
Sa may pinakaganito. Diyan ba sinasalpak yung washing mo?
Sure na yan. Yan, yan sa sukat niya.
Di ba ginaganon lang, ini-snap lang na gano'n?
Oo.
Hindi siya tinitread.
Parang inaano lang ang anak ko.
Ginaganon lang.
Oo.
Ano ito? Pwede yan.
Ito kaya yun.
Less 20.
Pwede yan, ma'am.
Itawag ko sa anak ko to. Magkano ito, sir?
Magkano yan, Vincent?
695.
695.
Less 20 pa.
Less 20 pa.
695 rin yan. Dito na kayo sa pinakamurang at bagong-bagong
Kaya ito 50 J.
Eh, ma'am, oh, ganyan yung ano nyo, washing nyo.
mga tiles at mga gripo.
Wala ay.
Ganyan yung washing nyo.
Ayan yan, parang ganyan, sir.
Kasi gaganyan.
Ah, yan.
Papa mo.
Okay yun.
Ayan na. Wow, okay, very good. Yan na nga.
Yun.
Ayan. Yan na yan.
Ay, hindi.
Pwede yun.
Walang thread.
Ayan, saan para saan yan?
Yung ganun.
Hindi, okay na yan. Ito na yun.
Okay na yun.
Yung yun, oh, swak na yung binigay ni sir.
Yan yun, okay na yun.
Yung ganun niya. Yan,
Ah.
Ito kasi yung itsura ng washing nila, ma'am.
ganyan siya. Ayan yung washing machine namin. Ayan po, yung sa washing machine.
Ganito kasi itsura ng washing nila.
Ayan, ginaganyan.
Ayan.
Apas yan.
Kaya yung sa inyo, di ba may ganito.
Oo.
So,
Ayun, may ganyan na.
Yun!
Yan, nakuha mo na. Okay.
Yun pala, ma'am.
Thank you, thank you. Yun ang hinahanap ko, sir, ha?
Bigyan na kita ng less 20 doon, ma'am.
Ng gripo. Saan?
Yun, pasok na yun, ma'am. Huwag ka na maghanap ng
No problem.
Sana.
magandang klase na yun.
Yung medyo mababa na lang. Ayan.
Oh, bigyan mo si ma'am ng gripo.
May mga martilyo rin po tayo dito. Oh, ayan, guys. So, talagang kompletong kompleto po dito. Ayan po. Mga pintuan. Ayan, kompletong. Dami na. Ito naman tayo sa ating lababo na gripo. Ayan. So, ayan. Ito yung oh, guys, yan ang ano niya. Taas-taas na. Ayan guys, oh. Ganda sana ito, ano? Natingala. <laughs> Ayan guys. Ah, sige, sige. Ayan guys, ito, kambasin natin. Para po sa ating lagayan ng mga plato. Ayan po siya, oh. Presyo niya. O, diba? Ayan po. Next time. Yan po ang ating bibilhin, diba? Ayan po siya. Ayan, guys, diba? Ang ganda. Ayan po yung ating bibilhin next time. So, kung gusto mo bumili na maganda ang ating lagayan ng plato. Ayan po, guys. Diba ang ganda? Ayan. Ayan po, lagayan ng basura ba ito? Oh, ayan. Diba, guys? Ayan po. So, napakaganda po. Diba? Bumili ng ating mga, ano, oh, bathtub. Ayan. Guys, mamili ka na ng bathtub mo. 34,000. Ayan, guys. Oh, ganda. Ayan. Hintayin po natin ma-process po ang ating pinamili dito sa cashier. Ayan, guys. Basta tayo. Ayan, lababo. Mag-aabang na po tayo ng taxi. Ayan. Ayan, route.
Hintayin niyo na ako sa labas, ma'am. Eh, sige ma'am, hawakan ko.
Thank you, guys.
Hintayin mo na lang ako doon sa labas.
Okay, doon na lang sa labas. Check. Ayan, guys. Tara na po dito sa ating pinakamurang sale dito sa Everyday Low Price, diba? Ayan po. Everyday Low Price. So, ibig sabihin, everyday nagbababa po sila, ano, nagpo-promo po sila, guys. Ayan. Sumakit na naman yung paa ko. Kaya, ayan. Thank you, thank you po. Thank you so much talaga. Ayan, guys. Talaga.
Kung kayo po ay mamimili dito sa TMC Project, super, super big, big discount. So, nagdi-discount po sila, nagpo-promo po sila. Meron po sila dito pinakamura, napakamura, 15 pesos lang, may tiles ka na. So, saan ka pa, di ba? 15 pesos, may tiles ka na. Dito lang po yan sa CTM, Ceramic Tiles and More. Kaya ayan, tara na po dito sa Pasig Raymundo. Ayan guys, kitang-kita na ako po, saksing-saksi ko po. Naka-discount po ako ng worth of 2,000, di ba? Saan ka pa? Dito ka na sa Ceramic. Thank you guys. Ayan guys, talaga naman. So ayan po ang ating ceramic dito sa Mariwasa. Ayan po, tingnan mo naman guys. So, ang mura na. Naka-discount ka pa. Good service po dito. Ayan. So, napakaganda po ng kanilang area. Napakalaki. Talaga naman kayo ay makakapamili po. Ayan po guys. So, ayan. Guys. Ayan guys, palabas na po tayo sa ating pinag-shoppingan dito sa Mariwasa Tiles. Ayan. Kaya naman, punta na kayo dito sa Mariwasa, Pasig. So, mag-out na po tayo. Ayan po. Tabing highway po yan po. Oh. Maghihintay po tayo ng taxi. So, tawag tayo ng taxi guys. Ayan po, tawag tayo ng taxi. Taxi! Ayan na po yung ating pinamili. So, tapos na po tayo guys. So, ayan. So, ayan. Ayan po. Ang ating location dito sa Raymundo. Ayan po guys. Ayan. Kung maano niyo po, ito po ang ating pinasukan, pinabilhan ng ating mga tiles. Kaya ayan. Ayan, nakakuha na po tayo ng taxi. So, ayan. Ayan ang taxi natin. Ayan. Para uuwi na po tayo ng ating bahay. Ayan. Guys, ito na po ang ating taxi sasakyan.